Size to. Sa akin to.
Yeah, dumating na yung ano ko.
Medium size to sa
In order ko sa TikTok. Mag-o-open up ko.
mo small eh. Mm.
Titingnan natin kung anong laman ha.
Mm. Hindi ko yun.
Yung in-order namin kahapon, ang bilis pala dumating ano.
Bisan pa Style yan.
Kahapon ba ito natin in-order?
Oo.
Oh.
Oo. Sa akin to ginapos ko. Natandaan ko.
Huwag mong ila.
Medium.
Ito na din, dumating na siya ngayon.
Ito naman sila.
Yung in-order ko kahapon. Isa.
Ano ka naman? Ay, daong ka. Ayan! Tama yan, Ging.
Isa.
X L yan sa'yo eh.
Dalawa.
Kakayahan niyang pinagdududahan. Lakas na hindi matatapatan.
Tatlo.
May pangkalangitang antas lang ang may kayang magkamit nun. Kinakailangan natin siyang iligpit.
Oh.
This October, prepare for godlike.
Ito pang lalaki.
Apat.
Kung babae yan, pwede yan lalaki babae, kay may heart.
Lima. Yay!
Wala man lang pa. Wala man lang paman ito.
Yay! Yay!
Taga lima lima.
In-order namin kahapon. Ang bilis, di ba, sa TikTok?
Lima lima. Wala agad.
Limang piraso.
Wala.
Magkano tong limang piraso? one hundred.
Medium yan, Ging. Yan ang pinili ko na una sa sa'yo.
one hundred thirty-six.
Sa anak ko yan eh.
Ito yung in-order namin kahapon sa TikTok. Okay, guys. Pili na kayo sa TikTok. Order na kayo. Ha? Kasi ngayon, pag order kayo, murang-murang, biruin mo limang piraso. See? Order na po kaya. Libre. <laughs> Bye.
Mura lang, sabihin mo, mura lang to.
Mura lang sa TikTok.
one hundred five pieces.
Mga inday, mga undoy, mayroon mga babae, mga lalaki, may pangbata, order na kayo.
Sabihin mo one hundred, limang piso. Ah, limang piso.
one hundred lang, limang piso, limang, li, limang peraso na day.
Limang piraso. Limang piraso.
Kaya kayo, order na kayo, okay? Para tayo masaya sa Pasko. Okay, bye. Thank you. Na i, ano namin, ilublob dito sa mainit.
Yan.
Ayun, ang init pala. Kailangan papakulabay. <laughs> Hindi na pala pag kailangan pakuloy. <laughs> Sabi ko, mainit pala ito. Ayun, pinakuluan na namin kasi automatic kasi ito uminit, oh. In-init. Labahin namin, pakuluan. Oh, kumulo na, oh, init-init na siya. Kasi may heater pala yan. <laughs> Sabi ko pa, kailangan. <laughs> Oh, ibabad ko. Tapos, lagyan ng surf. Brand namin, surf.
Lagyan ng ano, magic sarap.
<laughs> Paminta.
Bago itong lang.
Mm.
Alis mo pa.
Ito yung binili namin sa ano TikTok kahapon. Tapos ngayon dumating ito, ang gaganda pa oh.
Yung sa'yo.
Alis na tayo.
Ayan. Ganda. Wala kasi kami pambiling original. Sa TikTok na lang kami. <laughs> Magkano to? Isa? one hundred limang piraso eh.
twenty eh.
Tag twenty. O, sige guys. Kung mayroon kayong twenty pesos dyan, i-order nyo na sa <laughs> i-order nyo na sa TikTok. Sa online man to sa TikTok in order. Limang piraso. Tapos, may shipping fee, thirty-six. one hundred thirty-six din na bayad. Babad na namin sa mainit.
Pwede na maganda.
Mm.
Maganda para sa pili mo, no?
Maganda lahat. Bakit sa'yo? Maganda naman ah.
Maganda ko. Maganda ko.
Panlalaki yan sa'yo?
Ito, lalaki eh. Yung kapal-kapal.
Tama lang din yan.
May style pa, oh.
Mm, design pa siya. Kaya guys, pag gusto nyong bumili, bumili na kayo sa TikTok online. Doon namin to binili. Kahapon namin in order, pero ngayon dumating kahapon ba? Ito na lang yung regalo namin sa sarili. Wala man kaming pambili <laughs> ng mamahalin. Sa tag twenty na lang kaming ukay-ukay. Kasi hindi sapat ang ano namin, kita. Yan. Ibabad ko sa mainit kasi ukay-ukay. Tapos ito, may heater na yan, mainit na ang labas niyan. Ayan. Ito na siya. Kaya kayo, bili na kayo sa ukay-ukay. Order sa TikTok, nilabahan na ngayon. Puro puti sa kanya. Ito din, mayroon puro TikTok. Labahan din niya. Ito sa akin, puro sa TikTok in order, maganda. Labahan din. Nagpila na kami dito sa labahan namin. Oh, ubos ang sabon na surf. Gamit ang surf. Kos, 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 balongas! <laughs> Ubos ang surf powder. <laughs> Masakit na daw ang likod niya. Sige, order pa more! <laughs> Order pa more sa TikTok. Mura lang, lima peraso, one hundred. <laughs> Sige pa more. Ito pa more, oh. Labahin mo. <laughs> Labahin mo. <laughs> Sige, kuskus balongas. <laughs> Lagyan mo Zonrox para pumuti. Okay, laba-laba, Divisoria lang. <laughs> Sa ukay-ukay. Ito din, naglalaba sa ukay-ukay. <laughs> Ito yung sapa namin. <laughs>
Suba.
Naglaba kami sa sapa. <laughs> May mga aso. Si Marley.
Suba.
Yan.
Oo.
Ilagyan ng Zonrox.
Saan yung ano?
Ibabad. Mamaya, magkukusot kami niyan. Ibabad muna namin. Babad ng isang hour. Isang hour.
Waswasin.
O, yun. Tapos, waswasin. Ihay-hay.
Hello guys, ito na po yung binili namin doon sa TikTok. Kanina na nilabahan namin. Ito yung maganda. Isa, natuyo na siya. Dalawa. Tatlo. Maganda siya. Tatlo. Tatlo. Apat. Lima. Ito yung panglima. Yung kanina na inano namin kanina sa ukay-ukay. Tin ganda siya, limang piraso, one hundred.